Magandang hapon. Bali itong reklamo, sir, ng isang minor dito sa na dinulog na dito sa station.
Okay.
Na-file na po, sir, ng July 9, sir, sa Piskalya.
Wow.
Sir, i-correct lang natin ano, itong tungkol sa update dito kay Lieutenant Colonel Indiape. Ito yung tungkol dun sa alleged act of lasciviousness at saka trespass dwelling na isinampa nila, sir, dito sa nagrereklamo na menor de edad. Sige, pakibigyan mo kami ng update, Lieutenant Colonel Indiape.
Sir, regarding, sir, sa update, Last July 9, sir, na na-file to sa fiscal, sir, yung case.
Iba na ito, sir.
Actually, sir, yung na-file, sir, instead, sir, na acts of lasciviousness, sir, yung tinanggap, sir, ng fiscal ay attempted rape, sir.
Eh, mas mataas ano?
Mabigat.
Mas mabigat ang
Yes, sir. Yes, sir. Sa guidance, sir, at saka sa ano ng close coordination natin sa piskalya, sir, yung na-file natin ay acts of lasciviousness. At saka, sir, yung case na, sir, na susunod pa, sir, ay yung i-file namin na yung trespass to dwelling, sir.
Okay. Sir, ito yung ano, ito yung menor de edad ano? Ilang taon uli yung mga biktima natin dito?
Yung victim, sir, is 18 years old. Kasama niya yung pinsan niya, sir, na ano na 14 years old, sir. Pero yung pinaka-victim nandito, sir, yung 18, sir.
Okay.
Okay, tama-tama, sir. Kasama naman po natin yung nagreklamo. Kasama natin si alias Tatay Nardo ng Barangay Magbalyo, Kabankalan City, Negros Occidental. Magandang hapon, Tatay Nardo.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Yes, sir. Kamusta naman po ang naging pagtugon ng ating mga kapulisan nung kayo po ay lumapit para tugunan ang inyong reklamo?
Kahapon po, kiniter naman tayo ng maayos ng ating kapulisan sa Kabankalan, headed by Police Lieutenant Colonel Indiape, sir, thank you. At sa kanyang Deputy Chief at Captain Vinson, maraming salamat po.
Ayan, at naging mabilis po ang naging pagtugon at salamat kay Lieutenant Colonel Indiape, no, sa pagtulong sa ating kay Tatay Nardo at of course dun sa victim na at naisampa na ng tama yung kaso, sir.
Tama.
Napakaganda. Ayan, Tatay, baka may mensahe ka po sa mga tumulong sa inyo dyan.
Apo, at Yes, ma'am. Ako rin, ang buong pamilya po ay nagpapasalamat po kay Sir Lieutenant General Sermonia. Sir, maraming maraming salamat po. At lahat ng bumubuo ng Rekta sa Aksyon Agad po, maraming salamat. At sa buong kapulisan, na maraming maraming salamat, lalo-lalo na po sa Kabankalan PNP, maraming salamat po.
Okay, Ayan.
Ayos. Maraming salamat din po sa pagtitiwala sa ating programa, Tatay Nardo ng Negros Occidental. Salamat din kay Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape Jr., ang Chief of Police ng Kabankalan City Police Station sa Negros Occidental Police Provincial Office.
Para sa agarang pagtugon. Alam niyo, sir, napakaganda ng mga feedback na manggagaling mismo dun sa ating mga natutulungan kasi yung pong pagtitiwala ay bumabalik sa ating mga pulis.
Saka hindi lang yan, ma'am, ano, mabilis talaga, no? Pagka dito sila nagsusumbong.
Yes po.
Ang bilis umaksyon ng ating mga kapulisan.
Ito yung ano, di ba? Ito yung pumasok sa ano?
Pinasok, sir, yung bahay, sir. Oh, tapos
Oo, para sa kaalaman ng mga hindi nakapanood, no?
Ang kagandahan nito, sir, kinakilala nila yung ano, yung suspect, sir.
Suspect.
Oh, kaya na-file na kagad ni Lieutenant Colonel, pangalan nito? Yung Indiape, yung complaint, ano?
Indiape.